Kumakalat ngayon sa social media ang isang larawan ni Kim Chiu habang nagsiselfie sa isang kwarto. Naibuking ni Meme Vice na si Paulo Avelino ang nasa gilid ng aktres. Huling-huli, may anino sa tabi. Kahit anong gawing pagtatago ng KimPau, sa bilis ng mga mata ng fans at ni Meme Vice, may bubuking talaga sila. Nakakaaliw din ang ilang komento ng mga supporters. Ayon nga sa kanilang mga banat, dahil sa trending test na ito ni Kimmy, naghahanap ako sa online shopping para mag-order. Ganyan ako kabaliw sa idol ko. Sana, i-reveal na nila ang tunay na relasyon para hindi nagtatago pa. Ayon pa sa isang komento, kahit bet ko si Paulo para kay Kim, still I want to warn her. Kasi, walking red flag si Paulo sa mga past relationship niya. Pero hindi ko i-judge o huhusgahan si Paulo nang ganon-ganon na lang. Kasi, nagbabago naman ang tao. Malay natin, si Kim ang tamang tao para sa kanya, para ayusin niya ang buhay. Basta ingat lang si Kim. If ever nabibigyan niya ng chance ang aktor, 50% lang dapat. Huwag ibuhos lahat. Hindi ako bitter. Mahal ko din naman ang KimPau. Pero bilang babae, mag-iingat din tayo. Lalo pa't galing siya sa heartbreak with Xian Lim. Ayon pa sa isang huling komento, napapadalas ang pagkikita. Tumataas na ang self-confidence ni Paulo Avelino. Mainam yan kaysa noon na palaging seryoso at may sariling mundo. Iba kapag nasa tamang tao na. Gumaganda at nagbabago na ang mga hindi mga magagandang gawain noon. Ilan lang yan sa mga banat ng mga supporters. Anong sa inyo rito? Totoo nga ba na si Paulo Avelino ang anino na nakita sa post ni Kim Chiu?